Pagkatapos maluto with a bit of tikim on the side, it's now time para ipatikim ang aking kalderetang kambing. Ayan, ma'am.
Maanghang.
Maanghang. Pero sa panlasa ninyo, panalo, patok ba?
Panalo ang kaldereta niyo.
Wow. Nox, sabi mo, iboto!
Iboto!
<laughs> Oh, ano masasabi mo?
Masarap po.
Masarap? Wow!
Naku! Yum, yum, yum! Masarap talaga, ma'am!
Sure, ho? Naku, napakasarap niyo naman kumain, kuya!
Aba, syempre, hindi magpapatalo ang aking sinampalukang kambing. Masarap? Sarap! Ingat, dahan-dahan, dahan-dahan. Sarap? Sarap? Talaga? Ay, I'm so happy! Nasarapan silang lahat.
And finally, si Sir Migs naman ang huhusga ng ating mga lutuin.
Sarap ah! Okay.
Opo, yung laman,
Tama lang.
Nanonood yung lasa dun sa karne.
Ah, nasa sabaw?
Oo, kasi titikman natin ngayon. Tama-tamang asim. Hindi siya matapang. So, it's very good.
I-grade mo kami from challenge 1 hanggang sa dulo, yung pagluto at lahat, overall. 1 yung pinakamababa and then 10 po yung pinaka-highest.
Sa rating niyan, bibigyan na kita ng rate of 9 out of 10. Kasi,
Wow, 9 po out of 10. Okay. Okay, si Isabel naman po.
So, si Isabel naman, dito sa kanyang sinampalukang kambing. Very good din yung taste niya, no? Hindi lang dun sa pagluto niya dito, so pati yung effort din na ginawa niya kanina. So, I grade her at actually 9 din.
Oh, pareho!
Yes.
Well, Isabel, I think we both deserve naman a high grade para sa ating effort today.
Correct ka dyan, May. This is another unforgettable day of experience para sa akin. Of course, para sa lahat ng ating masipag na magkakambing couple na sina Nanay Edita at Tatay Larry.
At ang ating mga nailuto, pwedeng-pwede na raw ibenta sa karinderya ng mag-asawa. At 60 pesos per order para sa kaldereta at sinampalukang kambing. Perfect! Nako, congratulations po. Sino ho bang mag-aakala na sa ganyang kabuhayan po, eh, pwede kang umunlad, pwedeng umunlad ang inyong kabuhayan. Kaya, go, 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 sir, ma'am, ate, kuya po, keep it up po.
Napakahirap po ng kabuhayan nyo. Imagine, araw-araw nyo itong ginagawa. Samantalang ako, ilang oras lang at pagod na pagod na pagod na talaga ako. At parang nakaka-proud po na may mga ganyang magulang. Sana po hindi kayo mapagod at enjoy nyo yung day off nyo po.
There! Ito po ang inyong room. Ito po ang inyong magiging kwarto.
Pagdating na namin dito sa loob, wow, ang ganda pala.
Dai Isabel! <laughs> Ito na, it's dinner time. At nandito kami sa San Diego Restaurant. At nandito kami sa isang napakagandang garden. What an amazing way to end our day of couples perfect day!
Maraming salamat inyong lahat sa GMA. Sana maulit pa ito.
Eh, Sir Pekto, thank you kasi napasaya mo kami. Pasaya mo ang buong maghapon namin.